Kim Chiu sa paghahanap ng bagong boyfriend pagkatapos ng breakup nila ni Xian Lim. Sa isang panayam kamakailan sa TV Patrol ng ABS-CBN, nagpahayag ang aktres na si Kim Chiu tungkol sa kanyang buhay pag-ibig. Isang buwan matapos kumpirmahin ang kanyang hiwalayan sa longtime partner na si Xian Lim. Sa pagtugon sa paksa na may kagandahang loob at katatawanan, ibinahagi ni Kim na siya ay kasalukuyang nakatutok sa kanyang abalang schedule. Ngunit bukas sa ideya ng paghahanap ng the one kapag ang oras ay tama. Bukod sa pagsusumikap, nakatutok si Kim sa pamumuhay sa kasalukuyan at pagpapasaya. "Hinahanap ko si The One. Hinahanap ko siya, pero wag muna ngayon. Kasi busy pa ako. Pwedeng soon. Siguro magmerienda muna siya. Hindi naman. Let's take it day by day and enjoy. Live for the moment and chill ka lang at magsaya." Biro ng aktres. Sa kanyang optimistikong pananaw, tila handa na ang aktres na makahanap ng kagalakan sa paglalakbay ng pagtuklas ng the one kapag ang oras ay naayon sa kanyang maunlad na karera at abalang schedule. Samantala, nagbardagulan at naghatid ng kilig vibes si Kim Chiu at si Paulo Avelino. Muli namang nagpadala sina Kim Chiu at Paulo Avelino ng kilig vibes sa social media habang nagbibiruan sila sa Twitter. Nag-tweet ang actress tungkol sa isang bahagi ng Linlang kung saan kinukunan ng mga babae ang kanilang mga larawan kasama si Victor. Marami namang mga netizens ang nakaramdam ng kilig sa kanilang palitan. Nagbiro ang isa na tama si Juliana at si Victor ang nauna. Samantala, pinukaw ni Kim Chiu ang buzz social media sa kanyang online post. Sa Instagram, nag-upload si Kim ng serye ng travel photos sa kanyang official account. Pagkatapos ay nagpahayag siya ng pananabik para sa taong 2024 at sa mga bagong simula nito. Bukod dito, nagpasalamat din si Kim kina Bela Padilla at Angelica Panganiban sa kanyang post.